Okay, kain tayo. Ayan, nandito tayo ngayon sa Viking. Okay. Meron palang nakuha eh. Ayan, dahil sa mahilig ako sa soup, ayan na, kukuha tayo ng for shabu-shabu. Ayan ang kinuha ko, ang ating mushroom, ang ating, ayan, ang ating noodles, and then fish and squid. And of course, nilagyan ko rin ito. Okay, paluto na natin. Ayan ang seafood paella. Ayan, tingnan nyo naman, oh, ang kanilang mga sahog. Ay mayroong shrimp, eggs, and mussels. Ayan ang binusog na lechon daw. Ayan. It's so crispy. Ang binusog na lechon. Ito yung kanilang leg of lamb. Ayan. So yummy. Ayan din yung kanilang Brazilian roast beef. Ayan. Ito yung ating kinuha, Brazilian beef and then lamb. Ayan yung ating bake. Ayan, dahil na-miss ko ang sagot gulaman, kuha tayo ng sagot gulaman. Okay, ayan ang ating sago.
Happy birthday to you. Happy birthday to